Naman yung paligid natin, oh. Yung araw, oh, tirik na tirik yung araw. Pwede ka pang maglaro dito ng basketball. Ayan. Ito yung paligid natin alas 12 ng hating gabi dito sa Greenland. Magandang umaga sa Pilipinas. Siguro sa Pilipinas ngayon ay alas 8 ng umaga. Ayan. Ng linggo. So dito sa amin, Sabado. Sabado ng hating gabi. Maya-maya linggo na din kasi mag-aalauna na eh. Ayan. Ganito kaliwanag ang Greenland, mga kabayan. Tuwing summer dito ay hindi lumulubog yung araw. Tingnan nyo naman, oh. Yung araw, oh, sobrang liwanag. Alas 12 ng hating gabi. Pwede kang maglaro pero sobrang lamig kasi ang lakas ng hangin. Dito kasi sa Greenland ay bihira lang dito lumulubog yung araw sa panahon summer. Pagka winter naman, bihira naman sisikat yung araw. Kulimlim sa buong panahon pagka winter dito. Tsaka mataas yung winter dito. Kasi yung summer dito nag-uumpisa sa ng June, July, August. Pagka September wala na, nag-i-snow na naman. Ayun, ito yung summer, sobrang lamig, naka-jacket ako. Yan, shout out sa inyo mga kabayan. So ito yung paligid natin ha. Ayan oh, tingnan nyo yung araw, tirik na tirik. Magtatapon ako ng basura. Bababa pa ako maya-maya. Yan oh, yung bundok natin oh. Tingnan oh. May mga snow pa siya. Ayan, sobrang tahimik, walang katao-tao naglalakad sa labas oh. Ayan. Bali itong sa area namin, ayan, company kuan kasi ito eh. Company property to dito sa amin. Tapos ayan, may mga container dyan, lalagyan ng mga gamit dyan sa mga construction. Si construction company itong tinitira namin dito. Ayan. Tirik na tirik mga kabayan oh. Tingnan nyo. Sobrang liwanag. Grabe no. Kakaibang lugar talaga dito. Walang kahoy. Yung mga damo, hindi man lang tumataas. Kukunti lang yung tumutubo pagka summer. Pagka winter, tatakpan naman ng snow. Yan, ganito lang yung buhay dito sa Greenland, no? Yan. Good morning, good morning sa Pilipinas mga kabayan. Yan, medyo malamig ngayon, masakit yung lamig kasi malakas yung hangin. Yan, nag-live lang ako, pinakita ko lang sa inyo yung liwanag dito sa hating gabi sa Greenland. Shoutout sa inyo. Yan. Maraming salamat po sa laging panonood ng ating mga video. Sa mga solid supporters natin dyan, shoutout sa inyo. So, wala kaming pasok bukas. Saka kanina, half day lang yung pasok namin. Yung asawa ko nandun sa loob, nagluluto. Ayan, shoutout sa inyo mga kabayan. Ayan. Ito, sobrang liwanag. Tingnan niyo naman, oh. Ang linis ng paligid, presko yung hangin. Sarap tumambay dito. So yun lang mga kabayan, maraming salamat po sa panonood and God bless.